Hindi sila nagsasalita ng marami, ngunit napapansin nila ang lahat. Habang abala ang mundo sa pagwawalang bahala sa mga tahimik, ang mga introvert na tao ay tahimik na binibigyang kahulugan ang bawat sulyap, bawat pagkakamali sa salita, bawat maliliit na pagbabago sa kilos. At ang mga introvert ay mga eksperto sa paghahanap ng mga bagay na pilit na itinatago ng iba. Sa likod ng kanilang kalmadong mga mata ay isang isipan na palaging nagmamasid, palaging nakakaramdam. At kapag may taong lihim na nahuhumaling sa kanila, oo, alam na nila. Palaging alam na nila agad. Hindi ka pa lumalapit, alam na ng introvert na may balak ka sa kanya. Number one, nararamdaman nila ang imbalance sa emotional gravity. Ang mga taong introvert ay sobrang sensitibo sa mga energetic imbalances sa mga relasyon. Bago pa man magsimulang magpahayag ang isang tao ng sobra, ang mga introvert ay nararamdaman na kapag ang emotional gravity ay nagbabago ng hindi natural. Nakakaramdam sila kapag may nagsisimulang mag-orbit sa kanilang mundo ng walang paanyaya. Kapag ang simpleng pagpapakita ng pagmamahal ay nagiging pagkahumaling, at kapag ang atensyon ay hindi na warm, kundi parang masyado nang madikit. Hindi nila ito sasabihin ng malakas, ngunit sa loob, na-diagnose na nila na ang taong ito ay kumakain ng emosyon ko. At sa sandaling maramdaman nila ang energetic na gutom na yon, magsisimula silang tahimik na umatras. Number two, sinusubaybayan nila ang mga emotional reaction, hindi lamang mga salita. Maaaring sabihin ng isang obsessed na tao na no pressure. Ngunit napapansin ng isang introvert ang disappointment sa tono ng kanilang salita, ang banayad na passive-aggressive na katahimikan kapag ang introvert ay hindi tumugon kaagad, at ang sobrang bilis na reply kapag tumugon na sila. Ang mga taong introvert ay micro-emotion readers. Hindi nila pinapanood ang ginagawa mo. Nararamdaman nila kung bakit mo ito ginagawa. Kahit isang pagbabago sa boses, sa timing, o sa mood ay sapat para maisip nila na hindi lang sila interesado sa akin, emotionally entangled din sila. At ang pag-iisip na yon ay bihirang nawawala kapag nag-click na ito. Number three, nakikita nila ang mga maskarang isinusuot ng mga tao. Ang pagkahumaling ay nagsusuot ng mga costume. Gusto ko lang tumulong. Nagiging friendly lang ako. Nag-message lang ako dahil may pakialam ako. Pero hindi madaling lokohin ng mga introvert sa panlabas na anyo. Kaya nilang sabihin ang pagkakaiba sa pagitan ng tunay na koneksyon at isang taong gumagamit ng kabaitan bilang isang paraan upang maging mas malapit. Ramdam nila ang pagiging possessive sa likod ng politeness. Naririnig nila ang pagkabalisa sa likod ng katatawanan at ramdam nila ang emotional pull sa likod ng tila inosenteng mga papuri.
Nakikita ng mga introvert ang tao sa likod ng maskara bago pa man magsalita ang maskara. Number four, nakakakuha sila ng mga frequency patterns na namimiss ng iba. Ang mga introverts ay pattern-driven thinkers. Hindi nila nakakalimutan kung paano kumilos ang isang tao. Iniipon nila ang data na yon. Kaya kung may nagsimulang i-like ang bawat story na ipinopost nila, nagpapadala ng mga messages sa eksaktong parehong oras araw-araw, laging nakakahanap ng paraan para maibalik ang conversation sa kanila at bigla nilang nagpapakita ng interes sa lahat ng gusto nila. Tahimik na napapansin ng introvert ang lahat. Hindi nila kailangan mag-react, tinatandaan lang nila. At kapag umuulit ang mga patterns, mas nagiging malinaw ang obsession. Number five, napapansin nila ang mga emotional echoes kahit sa katahimikan. Ang mga taong introvert ay may tinatawag na emotional echolocation. Kahit na sa isang silid na puno ng mga tao, kaya nilang pakiramdaman kapag ang isang tao ay nakatutok sa kanila. Maaaring ito ay isang sulyap na mas matagal ng isang segundo, isang kakaibang tensyon sa hangin kapag dumaan sila, at yung feeling na may sinusubukang hindi tumingin pero nag-oobserba pa rin. Karamihan sa mga tao ay hindi napapansin ang mga bagay na ito, pero ang mga introvert, naka-tune in sila na parang pangalawang tibok ng puso. Hindi nila hinuhulaan kung sino ang nahuhumaling sa kanila. Ramdam nila ang obsession na nagbabibrate sa katahimikan. Number six, sinusubukan nila ang mga boundaries ng walang salita. Kapag ang isang introvert ay may hinala ng obsession, nagsisimula sila ng mga tahimik na eksperimento. Mas mabagal silang tumutugon, tumatahimik sila ng mas matagal, at humihinto sila sa labis na pagbabahagi o pakikipag-ugnayan sa emosyonal. At saka sila mag-oobserba. Nababalisa ba yung tao na yon? Nagiging mas intense ba sila sa pagsubok na makakuha ng atensyon? At nagre-react ba sila ng passive-aggressive o guilt trip? Ganyan kinukumpirma ng mga taong introvert ang kanilang mga hinala. Hindi nila kailangan ng paghaharap, kailangan lang nila ng espasyo. At sa espasyong yon, karaniwang inilalantad ng mga taong nahuhumaling ang kanilang mga sarili. Number seven, master sila ng reading the room kahit walang sinasabi. Hindi ka kailangan ng mga introvert na magsalita. Nababasa nila ang iyong vibe bago ito mahubog ng iyong mga salita. Kapag ang isang tao ay nahuhumaling, iba ang pakiramdam ng silid. Parang ang hangin ay bumibigat kapag pumasok sila. Parang may tensyon sa katahimikan. Parang may dumadaloy na kakaibang enerhiya sa ilalim ng karaniwan. At habang ang iba ay kumikilos na parang walang nangyayari, ang mga introvert ay nag-oobserba, nagde-decode, nag-archive.
At number eight, ang kanilang katawan ay nagre-react bago ang kanilang isip. Dito na nagsisimulang maging kakaiba. Ang ilang mga tao ay may sobrang intense na panloob na sensitivity na ang katawan nila ay kumikibot o tumitigil kapag ang taong obsessed ay pumasok sa silid kahit hindi nila alam kung bakit. Ang kanilang nervous system ay alam na bago pa nila ito maramdaman. Bigla ang tensyon sa dibdib, pakiramdam ng pangangailangang lumayo, at pakiramdam na parang hinahatak energetically pero sabay na rin na may panloob na pagtanggi. Hindi ito intuition. Ito ay embodied knowing. At hindi ito binabalewala ng mga introvert. Umaatras sila kapag sinabi sa kanila ng kanilang katawan na ang taong ito ay sobra ang nararamdaman sa'yo. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na hindi sila maingay pero kaya nilang makuha ang isip at puso mo. Shoutout kay Ninja Guapo. Sabi niya, kagilagilalas talaga ang pagiging introvert. Pero ako pa lang ata ang introvert na may palasyo at mandirigma na sa utak. Lahat ng mandirigma ay ako rin at ang hari nila ay ako rin. Hinahalimbawa ko lang naman ng mga mandirigma sa lahat ng organs ko sa katawan. At ang palasyo ay sarili kong katawan. Ginagamit ko ang imahinasyon ko sa pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na pag ako'y nanghihina. Pinapasigaw ko ang mga mandirigma na sumugod lang at makipaglaban, walang aatras. At nabubuhayan naman ako palagi at lumalakas, kasama ang dasal kay Adonai, the Great syempre. Sabi naman ni Marie the Lightworker, very well said Sir A P. Agree ako dyan. Para silang ice cream na natutunaw kapag nasilayan nila ang isang kabigha-bighaning ganda ng isang introvert. Salamat po muli Sir A P. God bless po. At ayon naman kay Christian Carl Pulido, attendance check Lods. Salamat sa mga video. Mas na-handle ko na sarili ko ng maayos ng dahan-dahan ngayon. At shoutout din kila Dennis Palaran, Abner Hulguin, Arnold Cruz, Sabotahe Rap Vlog, Annalyn Granada, Alexander Nabo, Bernabe Israel, Nathan Agripa, Malia Mumena Bantas, R J Mera, Ces, Lorena Bintas, Eddie Quiambao, Paul Eliakim Saldoga, Kati, at kay Emma Villanueva. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga taong introvert ay hindi nangangailangan ng mga deklarasyon. Hindi nila kailangan ng mga love letters, hindi nila kailangan ng mga confessions. Binabasa nila ang pagkahumaling sa katahimikan. Nararamdaman nila ito sa enerhiyang sinasadyang itinatali ng isang tao sa kanila. At kapag naramdaman nila ito, hindi nila ito kinokompronta. Sila ay humihiwalay ng tahimik, lumilikha ng tahimik na distansya at nagiging emotionally invisible. Hindi dahil malupit sila, ngunit dahil mas pinapahalagahan nila ang kapayapaan kaysa sa mga papuri.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na nagtataglay ang mga introvert ng tahimik pero nakakabaliw na sex appeal? Panoorin mo sa video na to.